Magandang araw mga bata! Kumusta kayong lahat? Sana kayo ay nasa maayos na kalagayan habang pinapanood ng ating video para sa linggong ito. At ang ating tatalakayin para sa unang quarter na ito at tayo ay nasa ikalawang linggo ay paggamit ng wasto ng mga pangalan at panghalip sa pakikipag-usap sa iba't ibang sitwasyon. So handa ka na ba? So simulan na natin ang ating pagtalakay. At tayo nga ay papalaot na sa ikalawang linggo ng ating unang quarter para sa ating mga aralin sa Filipino. At narito ang inaasahan nating matutunan para sa linggong ito. Sa araling ito, maipapamalas mo ang kakayahan at pagkamatatas mo sa pagsasalita at pagpapahayag ng sariling ideya, kaisipan, karanasan at damdamin. Pagkatapos ng araling ito ay inaasahan na magagamit ng wasto ang mga pangalan at panghalip sa pakikipag-usap sa iba't ibang sitwasyon batay sa tula, tungkol sa sakit na umiiral, hindi lamang sa ating lugar kundi sa iba pang bansa. At bago nga tayo tumungo sa ating aralin sa araw na ito o sa linggong ito ay tayo muna ay magkaroon ng mabilis na balik-aral. So, narito ang iyong gagawin. Pupunan mo lamang ang patlang ng mga tanong na bakit at paano upang mabuo ang diwa ng mga tanong. Okay, simulan natin bilang isa, patlang hating gabi na natutulog si Miel. Bilang dalawa, wasto ba ang naging reaksyon niya? Patlang. Bilang tatlo, patlang hindi siya kumakain ng gulay. Bilang apat, patlang siya nagkamit ng unang pwesto sa paligsahan sa pagbigkas. Bilang lima, patlang niya maiiwasan ang pagtulog ng hating gabi. Tingnan nga natin kung nakuha mo ng wasto ang lahat ng mga sagot sa tanong natin para sa ating balik-aral. Okay, ang ating mga wastong sagot para sa bilang isa, bakit? Pangalawa, bakit? Pangatlo, bakit? At pang-apat at panglima, parehas na paano. So natitiyak ko na nakakuha ka ng mataas na marka para sa ating balik-aral sa linggong ito.
Okay, so simulan natin ang ating aralin sa pagbasa ng isang usapan at pagkatapos ay sagutin natin ang mga tanong. So ang pamagat ay pasalubong. Isang araw habang naglalakad ang mag-ama kasama ang aso nilang si Bomber, napag-usapan nila ang kanyang nanay Beng na nagbakasyon sa Maynila. So narito ang usapan ni June at ng kanyang tatay. Tatay, totoo po bang hindi pa uuwi ang nanay Beng? Oo anak, sa pag-uwi niya ay may dala siyang mga pasalubong sa iyo. Yay! May mga pasalubong pala ako. June, ang ingay mo. Masaya lang ako, tatay, dahil may pasalubong ang nanay sa akin. Bomber, narinig mo ba iyon? Halika, dalhin natin si Bomber sa plaza para manood ng programa para sa Araw ng Kalayaan. Hindi pa naman uuwi ang nanay mo. Okay, so ngayon ating sagutin ang mga tanong. So sino daw bang nag-uusap sa inyong binasang teksto? So si tatay at si June. At sino ang kanilang pinag-uusapan? Sino nga ulit ang kanilang pinag-uusapan? Okay, so wasto ang inyong sagot, si Nanay Beng. Para naman sa ating pangatlong tanong, saan ba nagbakasyon ang nanay ni June? May binanggit ba? Kung wala naman, sa tingin niyo saan kaya nagpunta yung nanay ni June? Maaring sa probinsya, maaring sa bayan, o maaring sa kanilang kamag-anak. At bakit nalulungkot si June? Okay, wasto ang iyong sagot. So ito ay dahil hindi pa uuwi kaagad ang kanyang nanay mula sa bakasyon nito. At paano napasaya ni tatay ang kanyang anak na si June? So napasaya niya ito dahil sinabi nga na ito ay may pasalubong sa kanyang pag-uwi, no? Sa pag-uwi ng kanyang nanay ay siguradong may pasalubong ito para sa kanyang anak na si June.
Ngayon, atin namang pag-usapan kung ano ang pangngalan. Ang pangngalan ay ang mga salitang tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, pook at pangyayari. Ito ay maaaring tunay na ngalan at di tunay na ngalan. Ang tunay na ngalan ng tao, bagay, hayop, pook at pangyayari ay nagsisimula sa malalaking titik. Nagsisimula naman sa maliit na titik ang di tunay o karaniwang ngalan ng tao, bagay, hayop, pook o pangyayari. Ang pangalan ay maaring simuno o panaguri. Ginagamit na simuno ang pangalan kapag ito ay may panandang ang at si. Mayroon tayong dalawang uri ng pangalan. So ano-ano ba yung dalawang uri natin ng pangalan? May tinatawag tayong pangalang pantangi na kung saan ang mga pangalang tumutukoy sa tiyak at tanging ngalan ng tao, bagay, lugar, hayop at pangyayari. Karaniwang nagsisimula ang mga ito sa malaking titik. So halimbawa, tiyak na ngalan ng probinsya, Cavite, Albay, Laguna, Batangas o Rizal. At tiyak na ngalan ng tao, Jose, Ana, Pedro, Wena, Miel, Patrick, June, Jonathan. Okay, so yan yung mga tiyak na ngalan, no? Ibig sabihin, ito ay ang mga pangalang ito ay nagsisimula sa malaking titik. So, tiyak na ngalan halimbawa ng isang syudad, no? Halimbawa ay lungsod ng Maynila, lungsod ng Imus, lungsod ng Bacoor, lungsod ng Muntinlupa, at iba pa. Okay, so tiyak at tanging ngalan, ang tawag natin dyan ay mga pangalang pantangi. Okay, so halimbawa nga natin, no? Halimbawa ng ating pangalang pantangi, Ana, no? Para sa tiyak na ngalan ng isang babae, Mongol, tiyak na ngalan ng isang lapis, at Pilipinas, tiyak na ngalan ng isang bansa. Okay, Brownie, tiyak na ngalan ng isang aso, at bagong taon, ito ay tiyak na ngalan ng isang pangyayari o selebrasyon.
Samantala, ang isa namang uri pa ng pangngalan ay ang tinatawag nating pangngalang pambalana na kung saan ito ay tumutukoy sa pangkaraniwang ngalan ng mga tao, bagay, pook, hayop at pangyayari. Yan. So halimbawa, gaya nung ating binanggit kanina, no? Yun yung mga una, yung una nating binanggit kanina ay mga tiyak. Ito naman ay pangkaraniwang tawag, no? So halimbawa, babae, lapis, bansa, aso, at okasyon. Okay, ngayon naman tumukoy at tumungo tayo sa mga panghalip. So ano ba yung mga panghalip? Ang panghalip ay bahagi ng pananalita na ginagamit bilang panghalili sa pangalan. So pinapalit pala natin ito, no, sa pangalan. So ano ba yung layunin ng panghalip? So ginagamit ang panghalip upang hindi maging paulit-ulit yung paggamit natin at pagbigkas o pagsulat sa pangalan. Kasi kapag paulit-ulit yung pagbigkas natin dito, no, sa pangalan ng tao, tiyak man ito o pambalana, pantangi man o pambalana, so parang masakit na siya sa tainga at hindi na magandang pakinggan, no, at basahin kapag paulit-ulit na yung pangalan. Kaya ito ang layunin ng panghalip, ginagamit ito upang hindi maging madalas at paulit-ulit yung pagsulat at pagbanggit natin sa pangalan. Okay. So itong mga salitang to ay tinatawag na mga panghalip. So samantala, ang mga salitang siyang, niya, ako, mo, niya, iyo, akin, iyon, at natin ay tinatawag naman na mga panghalip. Okay, para sa linggong ito, tayo ay magtatalakay ng apat na uri ng panghalip. So, mayroon tayong panghalip na panao, panghalip na pananong, panghalip na panaklaw, at panghalip na pamatlig. Ano ba ang ibig sabihin pag ang panghalip ay panao? Ibig sabihin lang nito na ang panghalip na ito ay panghalip na inahalili sa pangalan ng tao, kaya panao, no? Ginagamit na panghalili sa ngalan ng tao.
Okay, so meron daw itong tatlong panauhan. So para sa unang panauhan, tumutukoy ito sa taong nagsasalita. Ang ikalawang panauhan, tumutukoy sa taong kinakausap. At ikatlong panauhan, tumutukoy sa taong pinag-uusapan. So para sa unang panauhan, ako, ko. Okay. Kapag ikalawang panauhan naman, tumutukoy naman ito sa taong kinakausap, ikaw. Okay. At pangatlong panauhan, tumutukoy sa taong pinag-uusapan, sila, no? Okay. So yun yung halimbawa natin sa panghalip na panao. Okay. Ito pa yung mga karagdagang halimbawa natin, ano? Tingnan yung chart. Unang panauhan, ikalawang panauhan at ikatlong panauhan. So ako, kita, ata, kami, tayo. No, kasama kasi dito yung taong nagsasalita. Ikalawang panauhan, ikaw, ka, yo, mo, nyo, iyo, inyo. Para sa ikatlong panauhan, siya, sila, niya, nila, kanya, at kanila. Tumungo naman tayo sa panghalip na pananong. Sa panghalip na pananong, ito ay ginagamit sa pagtatanong tungkol sa bagay, tao, hayop, pook, gawain, katangian, panahon, at iba pa. Okay, so ginagamit natin ito sa pagtatanong. So tingnan natin kung ano yung mga halimbawa nito. Okay, so ang sino at kanino, ginagamit natin ito para sa tao. So kung itinatanong natin ay tao, ang gagamitin nating panghalip na pananong ay sino at kanino. Kung para naman sa bagay, hayop, katangian, pangyayari o ideya, ang ginagamit natin ay ano. Para sa panahon at petsa, kailan. Para sa lugar, saan. Para sa dahilan, bakit. At para sa halaga ng pera, magkano. So yan yung mga malimit at madalas nating ginagamit ng panghalip pananong sa pakikipag-usap o pakikipagtalastasan. Tumungo naman tayo ngayon sa panghalip na panaklaw. Ito ay panghalip na nagsasaad ng kaisahan, dami o kalahatan ng ngalang tinutukoy na maaaring tiyakan o di tiyakan. Ito rin ay sumasaklaw sa kaisahan o kalahatan ng pangalan. So ito ay may tatlong kaurian. So tingnan nga natin.
Okay, so ito yung halimbawa ng panghalip na panaklaw kapag kaisahan. So isa, iba, balana. Kung para naman sa dami o kalahatan, lahat, pawa at madla. Di ba yung madlang people, ayan. Kasama, yan palang madla ay panghalip na panaklaw. So kasi sinasaklaw niya yung dami halimbawa ng tao na nanonood doon sa isang palabas na yun. So ang tawag doon ay madla o kaya naman nilalahat. Okay, so di katiyakan, so gaano man, alinman, saan man, anuman, kailanman. So ito yung halimbawa natin ng panghalip na panaklaw. Mayroon din tayong tinatawag na panghalip na pamatlig. Ito ay ginagamit na sa pagtuturo ng tao, bagay, hayop, lunan o pangyayari. Sa panghalip na pamatlig, nalalaman ang layo o lapit ng bagay na itinuturo. So mayroon din itong mga uri. Ayan, so tatlo lang ang ating nailagay dito, no? So uri ng panghalip, pahimaton, yan. Ere, ere o, ang layo ng tingin mo, ere ang barya sa lamesa. Eto, ayun, eto o heto. Hayan, nasa harap mo lang ang iyong hinahanap. Hayun, tumingin ka sa malayo, andoon ang hinahanap mo. Okay, pagpatulad, ganire. Ganire ang paraan ng paghihiwa ng sibuyas. Ganyan, no? Ganyan ang tamang pagsusulsi. Ganoon dapat ang wastong paggamit ng o halimbawa ng sabon. At ganito. So, ganito ang tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. At panlunan, ito yung mga halimbawa ng panghalip na pamatlig, no, sa ilalim ng panlunan, narine, nariyan, naroon sa dulo yung pila, at narito ka na sa aking harap. So, yun yung mga halimbawa natin ng panghalip na pamatlig. Okay, so dahil naipaliwanag na natin, no, yung mga konsepto na dapat nating maunawaan at upang magamit natin yon sa pakikipagtalastasan, so tayo ay tumungo na para sa ating unang gawain. Basahin at unawain ng mabuti ang usapan. Hanapin ang salitang panghalip at pangalan na ginamit. Okay, so kayo ay magtatala, no, gumamit ng malinis na papel o maaari ring kwaderno. At habang binabasa ko, iyong itala, no, yung mga pangalan at panghalip na ginamit sa usapan.
So magkaibigang matalik sina Arvin at Reggie. Nag-uusap sila nang biglang sumigaw ng malakas si Arvin. Naku! Nawawala ang pitaka ko. Diyan ko lang ipinatong ang bag ko. Tingnan mo sila, ang bawat isa ay nakatingin sa atin. Paano yan? Nakakahiya! Tulungan mo munang hanapin ko dito sa upuan natin. Pawang mga papel lamang itong laman ng bag mo. Ano bang hinahanap ninyong dalawa? Ang pitaka ni Arvin, may malaking halaga daw yun dahil padala iyon ng tatay niya, panggastos sa buong buwan. Ganito ba ang itsura ng pitaka mo? Hayan, akin nga iyan. Salamat sa iyo, Maribel. Walang anuman. Sa susunod, itago mo ng mabuti ang iyong pitaka. Okay, so marami ka bang nailista? So sa gabay ng inyong guro ay tingnan kung wasto yung mga naisulat mong panghalip at pangalan mula sa usapan ni o ng magkaibigan, no, ni Arvin at ni Reggie kasama ni Maribel. Okay, so dito naman sa para sa ating pangkatang gawain, bumuo ng 5 pangkat at lumikha ng dialogo batay sa mga sitwasyon na inyong mabubunot. So mula sa 5 pangkat, no, kayo ay bubunot kung anong sitwasyon ang gagawa ninyo ng dialogo. Siyempre, gamit ang mga panghalip at pangalan na inyong natutunan. So una, may proyektong dapat pag-usapan. Pangatlo, so ibig sabihin, yung dialogo o pag-uusap ay iikot, no? Na kung saan may proyekto kayong kailangan gawin at kailangan nyo itong pag-usapan. Kabilang dalawa, may gusto kang pagkain na nais ipaluto sa iyong nanay o sa ina. Bilang tatlo, hihingi ka ng tawad sa kaklaseng nabunggo mo sa hagdan. Bilang apat, magpapasalamat sa tulong na inabot sa inyo ng barangay. At bilang lima, hihingi ng tulong sa iyong kapatid sa iyong takdang aralin. So magpapatulong ka sa iyong kapatid upang masagot mo ang inyong takdang aralin. So gawan ito ng dialogo at pagkatapos ay ilalahad ito sa harap ng klase. So ang inyong pangkatang gawain ay mamarkahan, no, batay sa rubrics ng isang pangkatang gawain.
Okay, so para naman sa pagtataya, bumuo ka naman ng dialogo batay sa sitwasyong nasa larawan. Gumamit ng iba't ibang pangalan at panghalip. So narito yung pangalan, narito yung larawan. No? O, ito muna yung, narito muna yung description, no? So maagang gumising si Aling Marita para ihanda ang sangkap sa lulutuin niya sa kaarawan ni Lisa. Sumunod na nagising si Lisa at agad na pumunta sa kanyang ina na nasa kusina. Ano kaya ang kanilang pag-uusapan? Yan. Sa tulong mo ay magkakaroon sila ng maikling dialogo, no? Sa pag-uusapan nila. Sa tingin mo ay pwede bang itanong dyan ni Lisa kung paano ba mag-bake o gumawa ng halimbawa cookies o tinapay o ayan. So pwedeng magpapaturo siya sa kanyang nanay, "Nay, pwede mo ba po akong tulungan o turuan na gumawa ng biskwit na iyong ginagawa o tinapay?" Okay, so ganun yung daloy ng inyong dialogo. At dito nga nagwawakas ang ating aralin para sa ikalawang linggo ng ating pag-aaral sa Filipino 6. So maraming salamat sa iyong patuloy na pagtutok at magkita-kita tayong muli sa susunod na aralin natin. Ako si Teacher Aiza. Paalam!